Siya ay napuno ng kagalakan, pinalawak ang kanyang payat na mga daliri upang dahan-daang hawakan ang maliit na ilong ng sanggol. Magiliw na tiningnan ni Liche ang kanyang asawa. "Asawa. Masakit ba?" Itinikom ni Zhang Ya ang kanyang maputlang labi, tumawa ng mahina, at umiling, "Hindi masakit, masaya ako. Asawa, anong ipapangalan natin sa anak natin?" Umaasang tanong ni Zhang Ya. Ngunit tila may naaalala, ang kanyang tingin ay lumipas kay Li Che at intuitive na tumingin sa old scholar na nakatayo sa pintuan. Sinulyapan ni Li Che ang matandang iskolar. Nakita siyang nakakunot ang kanyang dalawang kilay, hindi karaniwang tahimik, at hindi nagpapakita ng kanyang talento sa panitikan o iginiit ang kanyang karapatang pangalanan ang anak na babae. Napagtanto ni Liche kung ano ang iniisip niya. Ngunit hindi niya alintana, hinawakan niya ang malamig na kamay ng kanyang asawa at marahang sinabi, "Sa mga araw na ito, naisip ko na. Ang taglamig na ito ay napakalamig. At inaasahan ko lamang na ang ating munting anak ay manatiling mainit, pangalanan natin siyang Linuwangzai. Mainit tulad ng apoy ng araw sa umaga, nag-aalis ng mga sakit at sakit. Upang lumaking ligtas at masaya." Nagsalita si Liche sa malumanay na boses. Masayang ngumiti si Zhang Ya, "Nuwangzai, napakagandang pangalan." Sa mga bisig ni Zhang Ya. Tila narinig na rin ni Shishi ang kanyang pangalan, hindi na umiiyak, at nagpakita ng nakangiting mukha. Gayunpaman, ilang sandali pa, muli niyang ibinuka ang kanyang bibig at nagsimulang umiyak ng malakas. Ang midwife ay mabilis na humakbang pasulong, ang sanggol ay gutom, kailangan niyang pakainin. Nang marinig ito, mabilis na umalis sa Earth House sina Liche at Old Scholar. Sa looban, lumutang ang makapal na snowflake mula sa langit. Ang ginaw ay tumaas, at ang malalim na taglamig ay malupit. Ang ngiti ay hindi nawala sa mukha ni Liche. Napagtanto kung ano ang pakiramdam ng pagiging isang ama, at isang pakiramdam ng responsibilidad na protektahan ang kanyang asawa at anak ay bumalot sa kanyang puso. Gayunpaman, ang old scholar ay tila nasiraan ng loob, muling kinuha ang kanyang tuyong tubo para manigarilyo. Napakunot ang noo ni Liche sa amoy, "Tiyo, puksain mo ito kaagad."
Narito ang bata. Bumantong hininga ang matandang iskolar, inilabas ang tuyong tubo, ngunit itinikom ang kanyang mga labi, babae lang, bakit hindi lalaki, ang aming Li family, nang marinig ito. Tumawa si Liche, ang pagiging lalaki o babae, mahalaga ba ito? May mamanahin bang trono ang Li family? Narinig ito ng matandang iskolar. Ang kanyang kagustuhan para sa mga lalaki kaysa sa mga babae ay hindi madaling maalis, ngunit siya ay tumahimik at patuloy na bumulong sa kanyang sarili ng mahina. Umiling si Liche ngunit hindi na nagsalita pa. Dumampot siya ng carp na naninigas na naninigas at nagtungo sa kusina. Nagpaplanong gumawa ng mainit na mangkok ng carp at tofu na sopas para sa kanyang asawa. Habang nagluluto ng fish soup. Sa wakas ay tumira si Liche upang pag-aralan ng mabuti ang Dao fruit na isinilang kasama ng kanyang anak na babae.